Ito yung source ng tubig natin. Yung jetmatic na flowing siya. Yan. Ito yung palayan. Dito naliligo yung mga Peking duck natin, bibe. Yan sila. Tubig ng palayan. Yan. Ito yung jetmatic na flowing. Ito siya. Flow flowing. Kapag bubombahan mo pa, yan. Malakas. Ito yung extension ng kulungan ng baboy natin. Dito. Sa dito. Dito natin ilagay yung gagawin nating inahin. Pansamantala, yung mga manok muna nandyan. Ito. Ito yung yan, yan yung pabo. Yan yung manok na Black Australorp. Saka native. Pang-upgrade natin sa mga native. Ito yung mga biik natin. Pang patining. Ito na yung mga alaga natin. Parating na. Yan, pakain tayo ng mais.
Mga Peking duck natin. Tsaka itik. Ito yung mga bibe. Ayan, bibe. Pabo. Yan.